Maghuhugas muna tayo ng kamay. Ayan. Da, di ba? Napakabilis. Ito yung may kawit. Tapos igaganon nyo siya. Ayan. Oh, di ba? Ay! Guys, look! Umuulan dito ngayon. Ayan, kaya hindi ako nakapag-display. Kaya ngayon, ayan, hindi ako pwedeng mag-display. So, ang gagawin ko ngayon, guys, is gagawa ko ng yelo. Kaya hindi tayo makabenta dito, basta may iba tayong substitute na business na pwede pa rin natin pagkakitaan everyday. Kahit umuulan, guys, maraming mamimili dito ng yelo. Lagi ako nauubusan. So ngayon, papakita ko sa inyo, guys, ang paggawa ko ng yelo dahil actually naipakita ko na to sa inyo dati, na-vlog ko na to. Gusto ko lang ulitin dahil sobrang natuwa talaga ako sa isang aparato na to. Ano bang tawag doon? Isang itong material, guys, na ginagamit ko sa paggawa ng yelo. Kasi nung time na yun, guys, hindi ko pa siya kabisado gamitin. Kaya pinakita ko siya pero okay naman siya nung pinakita ko. Pero hindi siya ganun ka, parang hindi siya ganun ka-amaze-amaze tingnan nung una kong pinakita sa inyo. So ngayon, uulitin ko siya, guys. Papakita ko siya sa inyo. Wait lang. Kasi since gagawa ako ng yelo, eh wala akong magawa <laughs> sa buhay. I-share ko na lang sa inyo ang aking paggawa ng yelo ulit. Ito guys, oh, naalala nyo to. Dati ko nang vlog to, kaya lang hindi ako satisfied doon sa una kong pag-vlog nito dahil hindi ko siya masyadong nabigyan ng justice, hindi ko siya masyadong naipakita. Pero ngayon guys, as in masasabi ko na sobrang gamay ko na itong gamitin. Napaka-useful nito guys pag gagawa ka ng yelo, lalo na pag maramihan at gusto mo nang mabilisan. Ito, tsaka yung ayaw mo madurog yung mga daliri mo kakatali. Eto guys, talaga sobrang marirecommend ko to sa inyo. Meron itong plastics. Ibibigay ko rin guys ang link nito pag may interesado sa inyo. Pag yung business nyo is paggagawa ng yelo. So kagaya ko, ito gagawa ako guys. Ipapakita ko ulit sa inyo kung gaano kagaling ang bagay na ito pagdating sa paggawa ng mga yelo. Ayan. Try natin dito. Medyo struggle kasi kailangan ko ng patungan para mas makita nyo. Hindi ko na ipapakita ang paglagay ko ng tubig kasi wala tayong videographer. Solo-solo ko lang to. So, ganito ako pag gumagawa ng yelo. Nagre-ready ako ng aking favorite na palanggana. Siyempre, kasi it's color white, malinis tingnan. So, at saka, kailangan talaga malinis dahil nga yelo, mga binibili nila, tinitake nila yan sa kanilang katawan, kaya dapat malinis tayong gumawa ng yelo. So, lagay ko na lang siya dito. Pero dapat may patungan ako dito para mas makita nyo. Or, ayan.
So, may nakita na tayong patungan para mas klaro ang paggawa. So, before ako mag-start guys, maghuhugas muna tayo ng kamay. Ayan, ganyan ang paggawa ng malinis na yelo. Para makita din ng ibang mga, baka may mga customers ako dyan na taga dito na nanonood. Eh, at least alam nila na malinis akong gumawa ng yelo kasi sobrang mabenta yung yelo ko guys. Marami kami dito ano, nagtitinda ng yelo pero ubos-ubos pa din talaga kasi kahit na umuulan, bumibili pa din ng yelo. Kaya kahit umuulan, gagawa pa din tayo ng yelo. So, done. Okay. Lang ako. Hindi ko na guys papakita ang paglagay ng tubig kasi for sure naman na malinis talaga <laughs> akong maglagay ng tubig. Kasi iaano ko pa eh. Ayan. Kasi ang important dito yung kung paano ko siya tataliin. Gamit itong aking pinagmamalaking pang, ayan first guys, ikot niyo ba siya? Ayan, para mas keep ikot-ikot. Ito talagang expert na ako dito guys. Kaya lang baka dumulas. Ayan. So, ganun. Ay, dumudulas siya. Imbis na mabilis eh. Sige lang. Ayan. Da, di ba? Napakabilis. Tsaka tingnan nyo guys, oh, super taba. Ganito ako gumawa ng yelo, taba. And yung iba guys, gumagawa ng yelo, hindi nila alam paano gawin yun. Kasi pag gumagawa sila, kahit anong pag-ikot, eh, hindi pa din siya tumataba. Ang ginagawa ko guys, maglalagay muna ako ng water, diba, sa plastic. Ayan, pupunuin ko yan. Tapos, ganun siya, ipupush ko siya. Ayan, i-push ko siya guys hanggang sa ganyan. Tapos, lalagyan ko ulit siya. Dalawang beses ko siya lalagyan. Ayan siya. Tapos, ayan oh. Puno na siya. Tsaka ko siya itatali. Pupush ko pa din. Push ko siya pababa. Sa mahigpit. Kaya dumudulas kasi yung ano eh. Kaya, mas mabilis pa akong gumawa guys. Kaya, hindi kasi nakikita sa camera. Wait, wait. Ayan. Ah! Ikot lang yan. Ayun, di ba napakadali niya? <gasps> Yung una guys, ano, nagagawa ko naman, pero nga, hindi ko gamay. Kaya, ayun, nahihirapan ako. Parang hindi ko sa inyo, i-slow mo ko siya guys para masundan nyo. Kasi mabilis na process yung pinakita ko sa inyo. So, i-slow mo ko siya ng konti para masundan nyo. Kasi baka yung iba naghahanap <laughs> ng tutorial. Familiar ba kayo guys sa tools na to?
Ayan, mahirap kasi tungtungan, hindi malapad. Eto guys, mahina ako sa math, may mga 45 degree. <laughs> Hindi, yung parang dito guys, so ayan, di ba yung butas niya? Kahit pag ginanyan nyo siya, kahit hanggang dito guys, oh, dapat may allowance, kahit hanggang dyan. Ano bibilhin?
Ano bibilhin sa'yo, be?
Ganyan. Tapos, wait lang, sabihin mo wait lang. Gaganyan nyo lang siya guys. Ganyan. Tapos, ayan. Tapos, isang ikot lang, okay na yan. Then, ayan oh. Papasok nyo yan. Dito, i-angkla nyo. Meron yung parang ganun. Sila. Ayan. Nakita nyo ba guys? Ayan. Hindi ko kasi alam paano ano yung camera. Wait lang. Ayusin natin. So, ayun guys. Nagawan ko siya ng paraan. Mas madali na to. So, ayan. Ayan siya guys. Di na ako mahihirapan ipakita. Ayan. So, ulit guys, ito, yan, ayan, kahit ganyan sukat nyo. Tapos, make sure, itong may pakawit, ito, yun yung ilalapat nyo dito. Ayan. Tapos, isang ikot. Tapos, ipupush nyo siya guys. Ito, ito. Ayan, oh. Ay. Ayan, ayan, nakapulupot na yan. I-push nyo yan. Push nyo. Tapos, ito, ipapasok nyo siya dyan. Sa gitna. Yan, sa gitna, oh. Tapos, ilalagay nyo sa sinasabi kong kawit. <laughs> Para pag, di ba push kanina, ngayon naman hila. Pag hila, masasama siya, guys. Ayan, oh. Ayan, oh, nasama siya. Oh, di ba? Tsaka nyo siya higpitan. Madali na lang paghigpit. Konti na lang naman ang hihilain nyo, guys, para mahigpit siya. Ayan, oh. Look. Diba? Ganun lang siya. So, ngayon tutuloy-tuloy ko na to siya, guys. Pupunuin ko na yung aking planggana. Ay! Ay! Ayun guys, natapos ko din yung paggawa ng yelo. Nakita niyo naman kanina, di ba? Tumalsik siya. Nabasa ang aking mic. Nabasa yung receiver ko. Pati yung aking cellphone may gulay. Buwis buhay naman <laughs> ng ganito. Eto na, nakagawa na ako ng mga yelo. Ayan, napakabilis ko lang yan ginawa, guys. Sobrang bilis ko lang yan ginawa. Minutes lang. Kasi sobrang laking tulong talaga ng tool na yun. Tsaka malusog siya, tsaka hindi siya maluwag. Para pag, ano, pag gamay mo talaga siya gamitin, guys. Sobrang ganda niyang gamitin. Hindi siya maluwag. Hindi, ano, hindi maglulus yung, ayan o. Mahigpit na mahigpit siya, guys. Putok na putok. Pero make sure lang na yung plastic na gagamitin nyo is magandang klase. Yung White Horse. Pero kasi iba-iba yung White Horse ngayon. Meron minsan malambot yung plastic niya. Ewan ko kung fake ba yung iba.
So, ayun. Ayan oh, ayan oh. Tingnan, tingnan nyo guys, oh. Kung gusto nyo guys na umorder nito guys, meron nito sa, ito kasi binili ko siya sa TikTok. Ayan. At saka alam niyo ba kung magkano ko binili to siya guys? Binili ko to siya ng 200 plus. Kung gusto niyo naman ay medyo less lang yung price niya. Meron ito sa Shopee and sa Lazada. Nasa may 99 ata or may 100 plus. Mahal talaga siya guys. Kaya lang, yung shipping fee niya is parang depende siguro sa location na. Parang ang taas ng shipping fee niya kasi from province pa siya in-order. So ito nakaswerte ako, nasa 200 plus siya pero bakal na siya guys. Ayun, mga plastic. Pero okay din naman yun, ingatan lang paggamit. So kung gusto niyo ng ganitong klase, ayan, ilalagay ko din yung link nito, tapos yung pwede kong mai-recommend na link sa Shopee and sa Lazada. So sana available pa siya sa Shopee and sa Lazada kung gusto nyong plastic lang. So ayun, ako ay maglalagay na ng aking mga yelo sa ref para makapagpatigas na. So check ko nga kung umuulan pa. Well, baka ay, umano na siya. Tumila na, so pwede na akong mag-display. Kahit late, medyo late na yung oras, magdi-display pa rin ako ng aking mga paninda para makabenta pa din. Wait lang. Ayan. So, dito kasi mga ulam yun, guys. So, dito yung mga yelo. Ayan. So, ngayon naubos ng aming ulam, kaya wala kaming stocks ngayon. Mamimili pa. So, <laughs> punuin na muna natin ng yelo na muna. So, bale, ayan guys, tapos na. Ganyan ako maglagay ng yelo patayo para hindi siya mahirap pagtatanggalin. So, ang nalalaman ko dito is 12 pieces na yelo kasi nga mga ulam dito. And 5 pesos ko siya binibenta. Well, actually, pwede naman siyang pahiga pero mas prefer ko lang na nakatayo kasi non-frost naman ang ref namin. Hindi to guys nag-a-ice yung mga gilid-gilid. Ito lang talaga ang patitigasin niyan. Yung laman lang talaga ng ref, hindi yung mga gilid-gilid niya kasi non-frost siya. So, ganyan lang ako guys. So, nagawa ng yelo business. Ayan. Almost everyday ako guys gumagawa niyan kasi ang bilis yan maubos pag tumigas agad. Ayan, ubos agad yan. Okay. Done na ako maggawa ng yelo. Ay. So, ngayon, babush na muna guys dahil aasikasuhin ko naman ang aking mga paninda sa tindahan. Bye-bye!